Pwestong to. May concert.
Oh, concert.
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we could link up.
Ayan. Welcome.
Welcome.
Oh, wala na si welcome. fifteen. fifteen minutes to... Ano na yan?
Dami ng natambakan nila. Oh.
Babalik ulit tayo.
Saan?
Oo.
Saan babalik sa T S T?
Oo.
Maganda yan, babalik ka. Babalik, kay tagal mo nang mawala, babalik ka rin.
Babalik ka rin. Babalik. Kasi, Peking World Heritage eh.
Oo.
Ano, ano, ano? Central sila.
Doon kasi tayo pupuntang tunnel, eh, papunta sa tunnel.
Oo.
Pupunta ba kayang ano?
Ay, nantok ako.
Pag ano naman, di ba, to Central Ferry, oh.
Hindi, iniikot natin tong elements.
Oo. Mm.
Elements to eh.
Hindi pala to Central. Kala ko Central.
Kim sa Chun Wa.
Ah, pero pupunta tayo ng Central. Yun ang ano eh.
Eri parte pa lang ano, Jordan to.
Oo.
Doon sa may, eh, eto ang elements eh.
Ah. Oo.
Inikot lang natin.
Ayan, ang ganda, di ba, guys? Ang ganda. Ang ganda.
Nakakaganda lang dito, ilaw.
Pwede natin.
Ayan,
Kami po yung lima ang mga turista. <laughs> Yung totoong turista nasa sa likod, ayun ang turista.
Yung totoong turista, hindi.
<laughs>
Nagse-cellphone.
Ay, yung bulaklak ko. Ang ganda, ang ganda-ganda ng bulaklak ko.
Kayo yung kayo yung mga turista.
Ay.
Kasi kayo kayo lang yung nag-uusap eh.
Kayo yung mga turista.
Kami hindi eh. Tahimik lang kami nakikinig.
Oo nga.
Tapos,
Ang tag, tag isang upuan pa sila.
hiwalay pa sila.
Wala.
Yung dating namin, ganito sabi namin, wow, ganito pala yung Hong Kong.
May social distancing sila.
Yung, yung likuran, yung tahimik.
Tapos,
Nasa una. Andito. Hindi, tumalon ka. Tumayo, tumayo ka dyan.
Kasi tinig, sila.
Tapos,
mag-roller coaster tayo sa July one. Yung lilipad yung buhok.
Yung, yung ganyan, ayan, yung big bus yun ang inanuhan namin.
Yan o.
Oo.
Yan yung, yan yung siguro nilang
Pagkatapos namin sa Big Drum.
Ayan ang ano,
hinahanap kanila ni Kuya.
Oo.
maganda.
Mag-ikot tayo. Woo!
Wow, ang ganda.
Wow, ang ganda.
Ay, ganito pala yung Hong Kong.
Ay, this is Hong Kong, guys. Ang galing.
Eh, pala twenty years na dito sa Hong Kong.
Kunwari pa, no? Wow!
Nasa Canton Road.
Yun, oh, may ilaw sa langit, oh!
Uy, Pansit Canton Road.
Sarap ng pansit canton.
Wow, ang galing! Ay, ang galing!
Ay, Central Ferry! Ang glass.
Oo.
Star Ferry.
Oo.
Uy.
La?
Antok na ako.
Giorgio Armani. Are you enjoying that?
Hindi, hindi tatawid ng Central.
Hindi, dito lang yan.
Wala man lang kami reaction ng mga tao.
Sa Pineapple. Hindi kasi Star Ferry ang ano, last station niya eh.
Kaya nga, ayan, ferry yan. Kowloon.
Pero Star Central kasi, oh.
Eh di, ibig, ibig sabihin dyan tayo bababa.
Ayan, oh, Star Ferry.
Walang reaction ng mga tao.
Ito Star Ferry.
Uy, hala, ang ganda sa langit.
Central Star. Kumbaga, iniikot lang dito sa Tsim Sha Tsui.
Sabi masaya yung mga anak Kaway nga kayo sa vlog.
T S T lang pala. Kala ko. Hindi.
Hi, vlog!
I- iniikot lang dito.
Hi, vlog!
Tapos pupunta
Hi, vlog! Mga
Kasi ito ang
ng
na, binabati ko nga pala lahat ng mga nakasakay dito. Sisingilin ko ng fifty peso.
Ay, hindi pa. Mag-aano pa na. Sa ano talaga cross harbor?
Oo.
Tunnel.
Dadaan ng Avenue.
Kami kami lang.
Hindi ba kaya ang gulo nila kausap si Madam?
Talaga Tsimsashoy.
Kami kami lang itong nag-uusap. May,
Walang pakialam yung mga turista mo.
kaya nga wala sabi.
Kausap yung nasa Pilipinas.
Ah, papunta pala ito sa
<laughs> Ang ganda ng ng, ng singsing, guys, oh.
Oo.
Ay, galing! Buti sila kanina. Ay, ang ganda ng ilaw! Ah! Walang yun.
Kala niyo sila lang ngayon lang nakaupo.
Eh, magsiuwi na! Gabing-gabi na eh.
Uy! Tumawa yung mga ganyan. Tawa sila.
Sabi may Tagalog pala doon. Ano ang intindi?
Ang galing!
Alam mo, papunta talaga yun sa Japan. Kahit nga sa, sa
Nakaka... Dito tayo sa likod dumaan.
kahit sa Macau, nag, kumakanta sila doon sa desk nila, no?
Oo.
Lahat ng tao nakatingin sa kanila kasi nag-gano'n ng boses.
Oo.
Yan ang maganda, oh. Hablot, mga hahablot siya.
Hublot. Nahablot.
Maghapon Y M C A.
Ayan!
Balik tayo sa Y M C A.
O, bumalik tayo. Y M C A!
Yeah, Y M C A na ulit.
Y M C A!
Naiyak.
Baba na, baba. Galing Y M C A to Y M C A.
Oh.
Y M C A.
Ikot din pala ng Kowloon.
Oo.
Ayan naman sila, forty sitting binayaran natin, tapos iikot lang tayo sa
Walang nababa eh. Ang ano eh, dapat eh, yung iba'y bababa din sa Avenue of Stars, magpipicture, mag-aabang ulit ng bus na ganito.
Oo. Mm. Oo.
Ay, gabi na eh.
Oh, ay gabi na kasi, eh, wala nang susunod na bus.
Gabi na eh. Oo.
Kaya,
Daan tayo ulit sa K eleven.
Oo, daan ulit.
Oo.
Uy, sa sunod. Nauna pa.
Mga tourist namin guys, nagsilipat. <laughs> Yung mga tourist. Yung isang turista namin guys,
I-ano mo, i-ano mo dito, dito, dito. Diyan, uh, ano, ganun.
tahimik ang mga turista namin guys.
Yan ang mga totoong turista, lumapit na.
Ang mga totoong turista guys, ayun sila guys, ayun yung isa, ayun o.
Ano turista natin, eh?
Tahimik. Ayun rin yung isang turista, ayun rin o. Tahimik. Isang isang turista na maingay.
Tahimik lang. Kayo dyan. Thursday. Isang linggo dapat para lahat na pupuntahan. Pag araw lang, bitin, limang araw, bitin pa rin.
Amoy ano na no, amoy dagat na.
Amoy informal na naman. Ay, open nga pala tayo, kaya na. <laughs>
Eh, mo lang napansin. Eh, mo lang napansin.
Ay, kasi hindi ko alam kaninang open nga pala ang likod.
Hmm? Hmm.
Umutot na naman kayo, ha?
Amoy imbornal.
Araw ng pahinga.
Ah, oo, Sunday nga.
Paglinggo.
Ay, doon kayo oh, sa North Point. Doon. Tanyo, hindi nyo tinuturo eh, yung parte niya ng North Point. Yun, yun, yung, yung may ano yun, tap.
Kabila. Hmm.
Oo, umiikot lang kayo dyan.
Ang ganda. Chim cha choy.
Eh.
Ang ganda.
Hmm, amoy barbecue.
Yan yung building na may ilaw na ganyan.
Yun,
Doon kayo.
Amoy barbecue.
barbecue.
Yun ang Tsim Sha Tsui. Ako yata ang pinakamatagal nga. Ano.
Loko?
<laughs> Wow!
Wow!
Thank you na kagad. <laughs> Tumahimik.
Sa isang linggo.
Oo, sa isang linggo.
Sa yan, sa kabila.
Ito, Hong Kong Polytechnic.
Coliseum, tingin ko? Ano ba?
School. <laughs> Ayun ang Hong Kong Polytechnic University.
Queen Elizabeth din yan.
Hindi.
Yung isa, stadium, ayan, ay Coliseum.
This is the Hong Kong Polytechnic.
Parang Araneta. Oh, yan na nakalagay.
Ano tayo?
Oh. Give way to the bus. Give way to bus.
Give way to bus. Harbor Tunnel.
Ah.
Ano yan, Marriott?
Nasa ano na tayo huli? Uy, Boracay na, Boracay, Boracay.
Hongham.
Rosa Tunnel na yan. Palawan na, Palawan. Layo eh, Boracay, Palawan. <laughs>
Dulo to dulo ba? Umuulan. Talaga may top, may ano na Oh.
Ilang bagsak na yun.
Tapon mo na yan. Saluhin natin. Dito mo tayo isa eh, ano.
Oh, Hong Kong Coliseum. Ooh, parang Ferris wheel lang.
Oo. Sa Polytechnic. Polytechnic. Kunin. Pinikutan lang natin ang Polytechnic.
Cross Harbor ka. Mapaho nga mo Dubai nga tong ano.
Di ba kita naman Eto yun. Pababa na yung mga taga North Point at nasa Causeway Bay na tayo.
Galing ng tour guide ah. Asan na po tayo?
Panasonic.
Causeway Bay po, yung po ay yacht club.
Pare ka na, pre!
Ang unang ang bus stop bababa.
May trabaho ka na. Trabaho ka pare. Ay, mahina signal dito. Sabi ko sabi yan. Sabi ko sa'yo, kukunin na daw niya yung manok. Yung liver daw, wala naman daw ako. Sabi ano na lang daw niya ibibigay. five hundred. Ayoko. Tulungan yun.
Hong Kong Convention Center.
Central Ferry.